Natatakot ka, boy. Natatakot eh. Bakit natatakot?
Nakabahan.
Ito ka. Ito ka. Ayan oh, may ano pa eh oh. May buhangin pa.
Brand new.
Brand new. Na, paano bang pagkalaglag mo? Pag ganito? Pag ganito?
Pa, dito kasi yung ball. Tas,
Basa pa yung damit mo. Naliligo ba kayo nung ano? Naglalaro kayo?
hindi ko, hindi ko ya, pawi, pawis lang yan.
Pawis lang yan?
Pawis na pawis na. Natuyuan lang.
Tuyuan lang. Sino kasama nito?
Ito, ano ni Marilyn.
Ay, hindi yan yung witness eh. Hindi siya ano.
Paano ba ang ano? Paano bang nangyari sa'yo? Pag ganito?
Di, ano, pa, sama mo nga si, ay ano, punta mo nga si Cled.
Para hindi na madoble yung pilay.
Cled o kaya si Roland.
Ubarin mo na yung damit mo, basa na rin yan eh.
Ito mo na, pre.
Ah, kabila. Ngayon, hindi mo maangat? Ha? Ngayon, angat mo?
Siko yata problema niya, pre.
Hindi ko ya pababa lang.
Yan daw yung pumasok yata kanina, yung siko.
Ha?
Yan daw yata yung siko kanina yung bumaon.
Masakit din ba siko mo?
Ito po.
Yan ang masakit. Yan ang tumama talaga, pre.
Yan ang tumama.
Opo.
Hindi, ito tumama. Sugat eh.
Pag, pag-ikot niya na ito.
Ayan oh, may ano eh. Paano ba pag ganyan ka?
Ano po kasi, na-save ko pa po yung bola.
Paano ba? Hmm.
Tapos, alam, pagkaalala ko, na dribble, na dribble ko pa siya ng isang beses, das bigla akong nadulas din sa mismong loob ng court. Pero gilid, gilid pa lang yun. Tas biglang napas, siguro napas, ano ko, nadaganan.
Ay ano, alcohol, Roy. Tanggalin natin to. Ang dumi oh. Puro ano. Ay, tissue. Ang dumi, puro ano, puro buhangin.
Oh, iwan na naman.
Yan.
Oh.
Oh.
Linisin mo lang ha. Linisin lang natin.
Sugat pa lang yan, ah. Sugat pa lang yan, ah. Wala yun. Hello, hello.
Ang daming buhangin eh. Matatetano yan eh oh.
Mm, oo, tsaka yung marurumi yung susugat yan, dapat tanggal talaga yung mga buhangin na yan.
Ah. Ayos lang.
Marumi.
Ang daming buhangin oh. Tingnan oh. Kita mo oh.
Kaya nga, oh.
Sobrang dumi oh.
Isa pumasok yun sa ano.
Puro buhangin yung katawan mo eh. Yan. Oh. Ano yung oil? Oil naman.
Marumi pa yata sa bandang sugat, oh.
Oil.
Uy.
<laughs> Oil na lang, oil. Oil muna.
Yan, ah.
Ah.
Namilay si Idol.
Mamayang gabi, mas mas lalagnatin ka pa niyan sa sakit.
Sure yun.
Sure yan.
Kasi bago, nung umaga pa lang po na, ano na po ako eh, naulanan na po ako eh.
Hmm, kita mo? Hindi niya maangat eh.
Ayun.
Ano ba nangyari rito?
Nadulas po sa putik.
Paano, anong unang, anong unang tumama sa kanya?
Yung dito po sa sigo.
Paying oil. Tsaka ba yung ano? Yan.
Kayo kalaban niya?
Opo.
Kampi tayo.
O, kakampi pala kayo eh.
Yari ito. Fresh na fresh to eh. Oh, may sugat eh.
Marumi nga, dapat yan. Malinis nga muna eh.
Okay, relax lang. Sige, upo ka lang.
Upo ka lang, upo. Relax ka lang.
Wait lang, wait lang.
Relax ka lang, upo ka lang.
Ayaw mo yan. Huwag mo itukod tong ano mo.
Mm.
Yan, relax ka lang.
Huwag mo tingnan, tingin ka ron.
Hmm, dito ka tingin sa akin.
Mm.
Yan.
Mm.
Upo ka lang, upo ka lang.
Upo ka lang.
Tiis lang talaga. Kung gusto mo ba makalaro.
Oh, bandage pa. Bandage na lang natin ito muna. Mamimilipit ka pa ma- bukas ng maga. Yun yung pinakamasakit. Pinakamasakit ito, yung ano. Na ano na kasi siya eh, na, na basa, na nalamog. Normal lang yan. Straightin mo lang siya.
Puno na eh. Puno na.
Hi guys.
Mm.
Ah, kaya pala nandito.
Sige, pilitin mo yung straightin. Yan. Yan, galawin mo yan. Mm, sige, angat. Mm.
Angat mo.
Yan, sige, angat.
Baka marumi kasi yung sugat niya, kaya ano.
Yan.
Ah, panalo tayo.
Tiisin mo lang muna. Hayaan mo lang muna. Maligo ka na, tapos ano, ay, magpalit ka ng damit. Baka lagnatin ka, basang-basa ka. Ha?
Salamat po ah.
Oo.
Hi guys.